Naghihintay pa ang mahigit apat na libong individual sa evacuation centers ng tatlumpu at anim na barangay sa Albay at Camarines Sur dito sa Bicol dahil sa baha. Inaayudahan sila ng Department of Social Welfare and Development Field Office ng family food packs at non-food items. Ayon kay Gremil Alexis Naz, spokesman ng Office of Civil Defense Bicol, mahigit tatlumpung libong pamilya na katumbas ng one hundred thirty-three thousand four hundred nineteen na individual ang apektado ng weather disturbance sa riyon. Sa buong Camarines Sur mula pa kahapong September sixteen hanggang ngayong araw ay suspendido ang klase sa lahat ng antas dahil sa patuloy na ulan. Sa Albay, labing dalawang L G Us ang nagsuspinde ng pasok sa lahat ng antas ngayong araw. Maging ang Maharlika Highway sa bandang Namantao, Daraga, Albay patungong Sorsogon Province ay hindi nakaligtas sa baha. Nagdulot ito ng matinding trapiko sa mga motorista. Ang Mines and Geosciences Bureau ng Department of Environment and Natural Resources Bicol ay nagpalabas na rin ng babala sa posibleng pagguho ng lupa sa mga rain-saturated areas. Maaring pumalo anya sa two hundred fifty millimeters ang rainfall amount at magbunsod ng malawakang landslide sa mga lugar malapit sa bundok, ilog, mga creeks at shorelines, kaya habang may panahon pa ay pinalilikas ng mga residente o ang mga komunidad. Ang two hundred fifty millimeter rainfall amount ay basihan ng M G B sa Landslide Susceptibility Maps. Ang babala ay binigay para sa mga residenteng nakatira sa mga peligrosong lugar ng Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Masbate at Sorsogon. Para sa Agenda, Rosas Olarte, D W A R, Abante Radyo.